Nang dahil ako'y na-stress ng bonggang-bongga at umiyak ng sobra-sobra, gilutuan ako akong amo og daghan bisag siya lang ang mukaon isa. Kay si among lalaki dili nagakaon og pasta og chicken. Hello everyone, maayong adlaw sa inyong tanan ug maayong gabi. Kapag mag-Eid Mubarak na among amo, manghatag na siya og bugas sa mga poor people matud pa niya. Sana all poor people kami ani, dili dai mi ani poor people kay di man mi niya tagaan. Kini nga mga oras mao ni ting prepare namo sa ilang putor 4 o'clock kay mangaon sila is 6 o'clock. Kini nga mong amo iya kong gipauban sa taga-maniho kay wala siya salig kay basin dili ipanghatag sa mga tao. Pero wala siya kabalo nga gikonsaba pod mi sa taga-maniho. Ning ana si angkol sa ako ang iya daw tagaan anang bugas katong tawo nga magsigig anhi diri sa balay sa among amo nga mag-ayo sa mga ginagmay nga mga guba. Unya kay hangol man pod si angkol, gibili niya ang isa ka putos, duha ka putos ra iyang gihatag sa tawo. Kay ingon niya sa ako kato daw nga tao luoy na daw kay wala na daw trabaho kay wala na mo kontak. Ang amo pong amo talagsa lang pud ni siya mo kontak ato nga tao kay talagsa ra man pud, di man pud kada adlaw nga naay guba ilang balay. Kini nga mga oras medyo nalipay-lipay gyud ko gamay kay murag nakaginhawa ko gamay kay anang adlawan murag na stress ko og kadaghan. Sobra-sobra ang akong stress ana nga adlaw, mao nang nalipay lang pud ko nga giuban ko ni angkol. Gipauban daay ko sa akong amo kang angkol. Mao day na siya nga tao, luoy baya na siya kay one eye, luoy kaayo niya tiguang na si tatay. Mao na siya ang gitagaan namo sa bugas nga duha ka putos. Abi man pud nako og manghatag ni among amo og daghan, tulo ra man pud ay ka putos, kumbaga 9 kilos ra siya tanan. Kay sa una man gyud among amo manghatag is 1 kilo 1 kilo pero daghan nga putos-putos. Kay aron daghan ang matagaan nga tao. Ang karon tulo ka putos ra pero tag 3 ka kilo. Pag human mo og hatag atong bugas kang tatay, nanguli na mi unya ni hapit mi sa tindahan kay naa mi gipalit. Dili man unta ako mosulod diraa, dili mosugot si angkol kay init daw sa sakyanan. Basin daw madugay siya sa sulod. Kay lain man ni siya mamalit kay mura man ni og konsehal ng kampanya rastang dugaya kutob sa namakit-an niya nga mga kalahi iyahang istoryahon mo nang dugay siya mahuman. Pero mi na lang gyud mi mahutdan sa kusina kay among amo wala na siya namalit sukad sa January hangtod April, wala na na siya nagpalit og kada buwan. I know, January, February, March. Sa una, last year magsige ni siya og pamalit kada buwan. Pag moabot iyang sweldo, magsige na ni siya og pamalit para sa kusina, tibo para sa binuwan nga konsumo. While gasunod-sunod ko sa driver, naglingaw-lingaw po ko og video-video, likay-likay sa mga tao kay daghan man ginakaig mga tao daha ya maulaw ko ba nga basin og masuko sila maapil og ka-video, labi na sa mga barini nga mga tao. Di si uncle dili na magpa-video kay basin daw siya og naay mag-comment sa iyaha sa akong mga video, unya lain daw og comment, dili daw siya ganahan. Mao nang wala na na kay nako siya apila sa akong mga video kay naa poy stalker sa akong FB page nga kuan tas ipasa sa iyaha niya si uncle motabi pod sa amuha amoa. Pag humana mo dito sa tindahan ni anhi na pod mi diri kay among amo naa siya gipapalit nga pilo, mura siya og porma og candle. Basta kay kandila iyang porma. Mao na among gianha diha nga tindahan kay gitudloan siya igsuon nga luyo daw sa Montasa. Diri tanan mga baligya is pangkuan sa Ramadan. Among amo wala ni originality nga iyahang mga gusto mga pang-design sa iyang balay. Kung unsa na iya makitaan sa iyang igsuon, gaya-gaya, putumaya, kay ilang design sa ilang tindahan. Mao na among gipalit.